Joselito E. Galapon.
Magandang magandang umaga po sa inyo lahat, mga S K! Shout out, S K! Game na ba kayo? Aba, game na game na. Ano? Sa atin pong uh, mga konsyal na narito, Konsyal Richard Suliman, tumayo ka, Konsyal. Tumayo ka, hindi ka. Ayan. Konsyal Kent Natividad, Konsyal Carlo Dizon, Konsyal King Fabros, Konsyal Oyo Lumang, S K Chairman Konsyal Buboy Campo, yung ating uh, napakagandang binibining ng Nueva Ecija. At siyempre, salubungin po natin ng masibaba pong palakpakan ang kongreswoman ng unang distrito ng Nueva Ecija na nagmamahal at nagmalasakit sa bayan ng Guimba, hindi lang sa unang distrito. Mahal na mahal po tayo, Congresswoman Mika Suansing. Alam niyo, ako po'y masayang masaya at nagagalak, proud na proud po ako sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng bayan ng Guimba sa interbarangay. Ngayon lang nagkaroon ng ganitong karaming audience, ganitong karaming pagtitipon, ganitong karaming lumahok sa interbarangay ng bayan ng Guimba. Palakpakan po natin ang ating sarili. Napakarami. Congratulations, S K Buboy. Congratulations sa lahat ng S K ng bawat barangay ng ating bayan. Nagagalak ako dahil nakita-kita tayo at masayang-masaya ako sapagkat nakikita ko na ang pagkakaisa ng S K sa bayan ng Guimba ay nakikita kong nagmamahalan, nagkakaisa at may respeto sa bawat isa. Alam ko po, ay yung paglahok nito para maipakita ninyo ang pagkakaisa, ang pagmamahalan dito sa Sport Fest na ito. At sana maglaro tayo hindi lang sa premyo, hindi lang sa kung saan gusto natin mag-champion o manalo sa paligang ito, kundi ipakita natin ang ating sportsmanship, camaraderie, na kung saan nakikita ng bawat isa sa bayan ng Guimba ng kabataan ang isang tunay na pag-asa ng ating bayan. Di po ba? At nakita ko inyong ang ating papremyo. Ang first prize po ay twenty thousand. Okay na ba sa inyo yun? Kulang. Ang second prize, fifteen thousand. Kulang.
Ang third prize, ten thousand. Kulang pa rin. Ang fourth prize, five thousand. Kulang pa rin. Yung best in uniform, five thousand. Kulang pa rin. Ano ba yan? Ang best views, three thousand. Mababa. Huwag kayong mag-alala. Lahat ng papremyo na yan, at tiyak naman dahil sa pagmamahal sa atin, pagmamahal sa inyo ng ating Congressman Migo Suansing, sasagutin niya ang kulang na hinihiling nyo. Pero yung kulang lang ha! Ano? Huwag magmalabis! Oh, sagot ng ating Congresswoman at sagot din ang karagdagan ng iyong lingkod, Mayor Dok Lito Galapon. Ayos ba yun? Mukhang ayaw nyo madagdagan ng papremyo. Masaya ba tayo lahat dyan? Masaya ba tayo lahat dyan? Dito! Dito! Ayos! Ba't nakaganon kamay ko? Lito Galapon po yan. Ah, yung ating papremyo po, huwag kayo mag-alala. Maging masaya tayo. Maging masaya tayo, hindi lang dahil sa premyo. Maging masaya tayo dahil magkakaroon tayo ng mga kaibig-kaibigan sa bawat barangay. Magkakadaupang palad ang lahat ng barangay, magkakaroon ng bonding ang lahat ng S K ng barangay, nang sa ganoon lumawig ang mga kaibigan natin dito sa bayan ng Guimba. Pwede ba? Palakpakan po natin ang lahat ng S K sa bayan ng Guimba. Ayan. Nung nag-usap-usap tayo sa e-library nung isang araw, ang sabi ko sa inyo, ang best in uniform, number one ay five thousand. Tama ba mga S K? Tama? Ngayon, para masaya tayo, ang first prize sa best in uniform, five thousand, sagot ko. Ang second prize, three thousand, sagot ko ulit. Ang third prize, two thousand, sagot ko ulit, ibibigay ko ngayon pagkatapos makapili ang best in uniform sa mga barangay. Okay na? Pero sa isang kondisyon, pwede ba? Kanina tinawag lahat ng S K ng bayan ng Guimba, pwede ba? Lahat ng S K ulit para picture taking sa ating uh, Congressman uh, Migo Suansing. Lahat ng S K, Chairman, pakipunta po sa harapan. Lahat ng S K, Chairman, halip po kayo sa harapan. S K!